Ayun, okay. Kinaklaro po tayong maigi. <laughs> I-emphasize po natin, Colonel, dahil sa social media, ibang interpretasyon sapagkat ang description nila, panibagong bagsak ng helicopter na naman ng Philippine Air Force. Ito po ay emergency landing. Hindi po bagsak at crash ng eroplano. Ano po?
Tama po, sir. Actually, gusto ko nga po kunin ito pagkakataon na to. At ako'y nagpapasalamat po, sir, na dito sa opportunity na in-interview rin kami para po maklarify din po natin itong mga statements na lumalabas sa social media. Ito nga po ay precautionary landing dahil nga po meron nga pong na-observe na discrepancy. At actually po, ang good news, sir, is kagabi po na late afternoon, naibalik na po ang aircraft na to doon po sa kanyang home station sa Mactan para po mag-undergo po nung maintenance, full maintenance check to ensure po na it would be full mission capable. So kumbaga, sir, ang status po niya ay partial mission capable dahil nga po may discrepancy. Kaya nga po nakalipad pa po siya pabalik ng estasyon para po ma-double check po ngayon at ma-inspection ang kanyang kalagayan.